Mister Javier, magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon po, sir.
Meron po kayong ticket dito at pirmado ni P O three Noriel Laurena at nakalagay rito ang inyong violation involved in traffic accident. Hindi naman ho talaga nagkaroon ng aksidente at kayo po ay tinikitan.
Wala po.
Ano bang nangyari?
Ah, naghatid po ako ng pasahero sa Magsaysay Street sa Taguig.
Yes, sir.
Tapos, ah, pagbaba ng pasahero, mahaba naman yung kalsada na malapad.
Yes, sir.
Tapos, nagmaniobra po ako.
Okay.
Ah, tiningnan ko sa likod sa harap, wala naman pong tricycle.
Okay.
Ah, maniobra ko, biglang may tricycle sa harapan ko.
Sumulpot na lang kung saan galing.
Mm, kasi kung doon siya dumaan sa likod, makadaan siya. Kaya lang iniisip niya, pag umatras ako, masapol siya.
Hindi nyo ho nabangga, hindi ho kayo nagkasagian.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Wala. Pero despite that, may dumating na pulis at kayo po'y tinikitan.
Hindi po dumating yung pulis po, sir. Bali, yung pasahero ng tricycle, nagalit.
Yung pasahero, okay.
Opo. Ah, nagkumusyon, saka lumapit yung mga barangay.
Okay.
Nag-ayos kami sa barangay. Ah, hindi din natuloy gawa ng
Bakit ho kayo tinikitan ng involved in accident kung wala naman hong nangyaring banggaan?
dinala po ako doon sa Traffic Bureau po.
Sino pong nagdala?
Yung kaibigan ng tricycle na pasahero.
Pasahero. At hinarap po kayo kay P O three Lorena.
Mm.
Ano po ang sabi sa inyo ni P O three Lorena nung kayo ho'y makaharap niya sa presinto at nagsumbong nga po, sabi niya, yung pasahero ng tricycle?
Sabi niya sa akin na nagkasagian ba daw? Sabi ko wala, sir. Sabi niya, di. Sabi ng tricycle dito, nagkasagian daw. Sa ang tricycle nga hindi nga nagreklamo kasi wala nga nagpangabot kami.
Mm-hmm. Kung nagkasagian, dapat nagpakita ng gasgas yung tricycle.
Hmm, hmm, wala, wala din, sir.
Dapat in-inspection nila, pinicture nila.
Mm, wala po, sir.
Walang ganon. Okay.
Eh, kausap niya yung nagpakilalang taga City Hall daw yun eh.
Ayun. So dahil taga City Hall, kailangan pagbigyan kung anong sabihin ng, ng taga City Hall.
Mm. Oo, di. Yun po, nag-uusap silang dalawa.
Ang sabi ng taga City Hall, tikitan yan.
Opo.
Kahit walang kasalanan yan, taga City Hall ako, parang gano'n ang dating.
Mm, yun po, oh.
Sige. P O three Noriel Lorena, magandang hapon po P O three, sir.
Sir, magandang hapon po. Sir, meron po akong ina-attend na mas importante sa query ninyo.
Mas importante po ito, sir.
Ah,
Mas importante ito, sir, kasi nalalagay po sa alanganin ang inyo pong situ- ang inyo po, sir, ang inyo pong posisyon na pwede ho kayo masibak sa pwesto at matanggalan ng karapatan ng maniket dahil kayo po ay bobo.
eh, hello.
Saan pa mas importante, sir?
Sir.
Ano bang kailangan, sir? Sige nga, i-attend ko na. Uunahin ko kayo kasi sabi niyo mas importante kayo at kayo ang matalino.
Yes, sir. Hindi po, hindi po ako. Ang importante dito, sir, sagutin niyo po yung ginawa niyo pang pang-aabuso laban po sa isa nating kababayan. Pang-aabuso ko to, sir. Eh. Wala siyang kasalanan. Tinikita niyo po, sir. Hindi ba pang-aabuso yan?
Uh, hindi naman po kami naninikit kung walang available, kung hindi ano, kung hindi, kung talagang hindi kailangan.
Sir, dito po sa ticket, nilagay niyo, sir, involved in accident. Wala na pong nangyaring aksidente. Wala naman pong banggaan sa gian. Bakit niyo po sinulat sa ticket na involved in accident?
Eh, di ba na-aksidente nga po siya, kaya nga napunta daw dito sa amin sa opisina namin.
Sir, sir, involved kung aksidente, ibig sabihin meron pong banggaan. Wala naman banggaan, wala naman nasaktan. So paano mo matawag na aksidente yan?
Ah, uh, dahil nga po doon sa... Ah, okay. Sandali lang.
Dahil may nagsumbong sa iyong taga-munisipyo na naduro ka, na bahag ang buntot mo sapagkat taga-munisipyo yung nagsumbong.
Ah,
Kasi kung nga nagsumbong niyan, sir, ah, nagtitinda, sandali lang sir, nagtitinda ng gulay sa palengke, hindi mo pakikinggan.
uh, hello, hello sir. Uh, medyo maano po yung mga ano niyo sa akin. Baka pwedeng papuntahin na lang po dito para makausap natin yung tao at maintindihan natin. Hindi yung ganyan pong telepono tayo nag-uusap. Sir,
Sir, kasi, hindi, hindi, hindi sir, kaya nga tinatawagan namin kayo para makuha niyo yung panig niyo. Itong si Mister Galon, na, na, nabala po siya, sir.
hello, hindi po ito yung tamang venue, sir, para sa...
Wait, wait a minute.
Hindi ko nga po ma-recall agad yan sa dami ng kaso namin.
Sir, nagpapalusot ka lang.
Willing naman po ako sumagot sana, sir, kaya lang...
So, so pwede, pwede pakipasa yung telepono kay Major Jaime sa tabi mo?
Ah, ah, ito, ito.
Okay, sige. Major Renato Jaime, Chief Traffic. Oh, binaba. Nagpapalusot to. Hindi, kasi itong si Mister Galon, hindi siya makapagmamaneho eh.
Mm, dahil nga dyan sa
Di ba? Patay yung kanyang hanap buhay dahil ang pinaka ano niya rito, gamit sa panghanap buhay ay yung lisensya. Without the license, then he cannot drive. Di ba? Stop yung kanyang paghanap buhay. So this is very important. Kaya dapat maayos agad to. At bakit siya magbabayad na wala naman siyang kasalanan? Kasi multa ito eh.
four thousand, sir.
four thousand.
four.
So bakit mo hindi ko consider to as important? Ayaw lang niya magsalita dahil ipit siya. Magandang hapon po, Colonel Gilbert Cruz. Sir, good afternoon po.
Oh, sige, okay lang.
Police Community Relations Group.
Mm.
Colonel, magandang hapon. Long time no hear, Colonel.
Yes, oh, kamusta na po?
Yes, sir.
<laughs> Okay lang po.
Opo. Sir, ito pong kaso ni Mister Javier Galon, wala naman ho talaga nangyaring aksidente.
Uh, opo.
Ano po? Ah, muntik-muntikan na ho, makabanggaan niya po yung isang tricycle na may sakay po nagkataon na taga-munisipyo.
Opo.
Itong si taga-munisipyo na pasahero ng tricycle, nagsumbong po kay P O three Noriel Lorena.
Opo. Opo.
Okay?
Opo. Opo.
Ngayon po, itong si P O three Lorena, hindi niya po nakita ang aksidente, wala pong pag-iimbestiga. Nung marinig lang niya po, taga-munisipyo, agad-agad tinikita niya po itong si Mister Galon ng Uh, involved in traffic accident, reckless driving, na nagkakahalaga po ng four thousand ang multa.
Ah, tinikita na po.
Kawawa naman po itong pobre. Nung kinakausap ko po itong si P O three, eh sabi niya, meron daw siya mas importanteng uh, uh, pupuntahan o gagawin at maging yung kanya pong major na chief niya, eh, si Major Jaime, ayaw din po makipag-usap.
Opo. Opo.
May meeting daw. Lahat sila nabug, nahabag ang bunto dahil alam po nila mali sila. So sir, sa inyo ko na lang po ilalapit to sir para utusan niyo po yung mga pulis doon sa Taguig na ito pong pa- lisensya ni Sir uh, Galon, ibalik at wala po siyang babayaran. Mapapagalitan po itong mga pulis na ito, sir.
Ako na ho ang bahala. Papuntahin niyo lang ho dito.
Ay, salamat. Sige po, sir.
Ito po natin yan. Opo, ako na.
Mabuhay kayo, Colonel Cruz.
Opo.
Palakpakan mo si Colonel Cruz.
Sige.
Sige, sir. Papunta na po kami dyan. Thank you po, sir.
Ah, sige po. Thank you.
Okay, sir.
So, sir,
Tulad ng uh, gusto ko mangyari, wala ko kayong babayaran ito. Ngayon, sir, sasamahan kayo sa Camp Crame. Camp Crame na po siya, sa Community Relations. Samahan ni Amy ito. Makukuha niyo po itong lisensya niyo ngayong araw na ito, libre. Hindi tayo titigil dito. Kailangan ho itong dalawang pulis na ito, si Lorena pati yung kanyang hepe dito. Mapagalitan itong dalawang pag-untugin ng ulo nitong mga tarantadong ito. Okay. Kay Colonel Cruz, samahan mo itong si Sir Galon na mababalik sa kanyang lisensya. Wala siyang uh, pabayang multa. At itong si Lorena, patanggalan mo ito ng karapatang maniket. Magreklamo ka sa City Hall ng Taguig.
Yes po.
Kwento mo yung nangyari.
Sige po, sir.
At mapaila ng kasong administratibo, uh, kapalpakan, kung ano man pwede may kaso, admin, laban kay Lorena.
Sige po, sir.
Kung pwede, isama mo na itong kanyang hepe na si Jaime. Okay? Sige sir, bahala na sa inyo si, ano, si Amy.
Thank you po.
sir, maraming maraming salamat po, sir.
Salamat po sa pagpunta. Magandang hapon, sir.
Thank you po. Thank you po.
Yes, sir.